Mga kasama, sa Senado naman, tuluyang pagsasabatas sa Independent People's Commission, solusyon sa pagbibitiw ng mga investigador ng Independent Commission for Infrastructure. Detalye ng balita mula kay Radyoman Conde Bata. Conde.
R M N Live Report.
Naniniwala si Senator Kiko Pangilinan na mas lalong naging mahalaga na maipasa na sa lalong madaling panahon ang panukalang Independent People's Commission o I P C matapos ang nangyaring pagbibitiw ni dating D P W H Secretary Rogelio Babes Sison bilang Commissioner ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ayon kay Pangilinan, sponsor ng I P C Bill dito sa Senado, matutugunan ng panukala ang ilang dahilan ng pagbibitiw ng uh, mga investigador ng I C I na kasalukuyang nagsisiyasat sa mga katiwalian sa flood control projects. Kung may sasabatas, mabibigyan anya ng kapangyarihan ng I C I na search and seizure, magpa-freeze ng mga assets, magpa-cite in contempt, at mag-deputize sa N B I, P N P at iba pang investigative law enforcement entities para maimbestigahan ang mga kaso ng katiwalian.
Lalong naging uh, mahalaga na maipasa itong I P C, uh, Independent People's Commission, uh, para matugunan yung ilang dahilan bakit nagbitiw. Halimbawa, sabi ni uh, former Secretary Babes, uh, kulang ang kapangyarihan, di ba? Uh, and uh, pati daw ang printer, eh, hiningi pang ma-donate. So obviously, uh, they need more teeth. Obviously, kailangan nila ng mas malawak na kapangyarihan para magawa nila yung trabaho nila. Hindi biro yung hinaharap nilang mga uh, issues, di ba? Dahil napaka-controversial ng kasong ito.
Nauunawaan din ni Pangilinan kung bakit pinapayagan ng I C I na, ma- na mag-executive session. Gayong dapat ay naka-livestream o bukas sa publiko ang investigasyon. Ito ay dahil sa walang matibay na kapangyarihan ng I C I na sasandigan para tutulan ang paghiling ng executive session ng mga ipinatatawag sa investigasyon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Juan de Bata, Tatak R M N.